Oh, ayan oh. Laro-laro ang mga batuta. Taksil.
Jackson.
Oh, sige. <laughs> Hindi na nakalis si Aldek.
Dulas kasi?
Ha?
Madulas?
Madulas. Dapat kumapit ka ayos.
Madulas nga.
Axel. Tuwan-tuwa mga batuta. Dito tayo ngayon sa munisipyo ng Socorro. Konti ang tao pa. Oh, mamaya, mamaya, Aldek. Ge, Aldek. Doon naman ako sa kabila. Palaglag na yung isa oh. Hilo kayo dyan. Oh. Oh, tigil. Tigil na. Oh. Sige daw, tayo daw, tayo, tayo. Oh, sige. Itaas mo, Aldek. Taas. Yan. Laguto ka naman eh. Tayo na doon, tayo na sa loob. Ay, sisimula na.